Good morning, brothers and sisters. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, saan man kayo naroroon sa apat na sulok ng daigdig na ito. Samot dalangin ko, sumainyo ang pagpapala ng, Pang- ng Diyos Ama, Diyos Anak, at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang kapayapaan ng Panginoong Hesus. Ayan, so bago po ako mag-umpisa, ako po ay mananalangin upang humingi ng guidance at uh, karunungan at lakas ng loob upang maipahayag ko po ang pawang katotohanan lamang. Gracious God, we humble approach you today, acknowledging that it is only through your grace and guidance that we can stand before your people, open our hearts and minds to receive your word, and grant us the wisdom and charity to proclaim it faithfully. May our words be a reflection of your truth, and may your Spirit empower us to speak with boldness and love. We pray that your message will resonate in the heart of those gathered here, and that they will be transformed by the power of your word. In Jesus' name, we ask. Amen. So yan po, brothers and sisters, muli si Brother Chito na maghatid sa inyo ng uh, mabuting balita ng Panginoong Hesus, ang mabuting balita ng kaligtasan. Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang Panginoong Hesus. Ayan, so ayan po, lagi kong sinasabi sa inyo, ang inihatid ko po dito ay pagkain espiritual, hindi po pagkain ng uh, sanlibutan ito. Ayan, sapagkat nabubulok po yun. Ang pagkain ay uh, inihahatid ko po, ito po ay uh, pang-araw-araw po na dapat nating uh, tangkilikin. Ayan po. So, ang ibabahagi ko po sa inyo na ebanghelyo sa videong ito, ano nga ba ang paghahari ng Diyos? Ayan, ang isang uh, bahagi ng isang katanungan, ano nga ba ang paghahari ng Diyos? So, ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Naghanda ng isang piging ang isang hari sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Ayan po, ganyan po ang paghahari ng Diyos. Naghanda ang isang uh, hari ng piging uh, para sa kanyang anak na lalaki. So, ang uh, ano nga ba ang ibig sabihin ng uh, piging? Di ba pag pagka may kasalan, may handaan, may piging, yung salo-salo, kainan. Ang tanong, ito po ba ay literal na piging or spiritual? Of course, hindi naman.